Guys, ipakita ko sa inyo yung vitamins ko sa mga hayop ko, sa baboy, sa kambing, sa manok, sa mga sisiw. Hindi to sponsor ha. <laughs> Binili ko to ng mga five hundred plus something. Yeah, yeah, nang ito, <laughs> vitminpro. Maganda siya. Ito yung ano nyo. Tingnan nyo, na, nakalahati na. So, yung ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng konti lang dito. Ito sa mga malalaking manok. Ito. Tapos, ito, sa sisiw na maliliit. Ito, sisiw din na medyo malaki-laki na. Ayun lang. At tapos, ilalagyan ko ng tubig. So, ito yung vitamins na binibigay ko sa aking mga alaga. Ulit, hindi to sponsor. Kung gusto, <laughs> baka naman Vitmin. <laughs> Pero maganda siya. Maganda siya. In fairness, maganda.